Ito mga ka-farmers, matagal na tayong hindi nakapagpakain ito sa ating mga alagang manok. Ito ngayon, magpapakain tayo. So ayan. So, bubuksan lang natin ito. Here we go. Dito, dito, dito. So ayan mga ka-farmers, oh, ang lalakas nilang kumain. Ay, saka. So ito mga ka-farmers ay mixture ng sapal ng niyog, merong darak dito, merong konting feeds at yung konting copramil. So yun yung pinapakain natin dito sa kanila. So ang rason yan mga ka-farmers nga ito yung pinapakain natin sa kanila, marami tayong sapal ng niyog. So para mapakinabangan natin at hindi masayang at matapon yung sapal ng niyog, ito yung gagawin natin. So ipapakain natin sa mga manok natin dito sa free range. So para yung sapal natin, uh, win-win situation mga ka-farmers, dahil uh, makakatipid tayo sa papatuka sa kanila at saka nabubusog yung mga alaga natin. So kaninang umaga, ang pinapakain natin dito is pure feeds lang. Ngayong hapon, ito. So talagang mabubusog na sila. Nakakatipid na tayo sa patuka dahil hindi na tayo magbibigay ng pure feeds sa kanila. Although meron tayong konting inilagay dito, pero konti lang naman. So tipid. Alright. So yan, oh, marami pang natitira. So sa dami na yan, talagang mabubusog na sila. So meron pa tayo, oh, ang dami pa to. So ito naman yung mga asil natin at saka mga shamo. So meron tayong game fowl. Ito, oh, ang ganda ng katawan. Buong buo. So ngayon lang din ulit sila makakain ng ganito. Dahil meron tayong maraming sapal na niyog. Sapal ng niyog. So yan, tiyak na mabubusog talaga sila.
So yung iba bibigay natin sa ibang manok natin. Kaya mga ka-farmers, marami tayong sapal ng niyog dahil ang mama ko ay nagbebenta ng yung kanin na malagkit o tinatawag dito sa amin na puto, at yung pares noon ay tsokolate. So puto at tsokolate. So araw-araw nagbebenta yung mama ko mga ka-farmers, kaya gumagamit siya ng niyog. So yung gata ng niyog lang yung ginagamit niya at yung sapal ay hindi na ginagamit. Kaya naman ito yung pinapakain namin sa aming alagang baboy at saka sa mga manok. So nung una wala ako masyadong sapal ng niyog dahil meron siyang baboy doon at yun yung pinapakain niya. So wala akong mapapakain sa mga manok. At ngayon nabenta na niya yung mga baboy niya at wala na siyang papakainin. Ako na naman yung magbebenepisyo nito dahil yung mga sapal ng niyog na nasa kanya ay ibibigay niya sa akin at ipapakain ko dito sa aking mga alagang manok. Ang kagandahan lang dito mga ka-farmers ay hindi na natin binibili yung sapal ng niyog dahil meron tayong sariling sapal ng niyog. Yung iba kasi binibili pa nila sa mga tindahan yung sapal ng niyog kaya medyo nahihirapan din sila. So dito, isa sa mga benepisyo nito mga ka-farmers ay makakatipid na tayo sa pagpapatuka sa ating mga alagang manok dahil meron tayong replacement sa feeds nila, yung sapal ng niyog, at hahaluan lang natin ng ibang ingredients ito para mas masustansya para sa ating mga alagang manok. Paminsan-minsan ko lang binibigay ito mga ka-farmers dahil especially itong sa mga manok natin na paitlogin, dahil kung pure uh, sapal ng niyog lang yung ibibigay natin baka hindi sila mangingitlog. At doon naman sa mga patabain nating manok, hindi rin natin sila pwedeng bigyan ng purely na itong uh, sapal ng niyog dahil hindi naman sila tataba dahil kulang sa sustansya yung sapal ng niyog para makapag-build ng muscle sa mga manok natin. So itong um, sapal ng niyog, maganda lang ito kapag meron tayong ibang ingredients na pwedeng ihalo dito or di kaya hahaluan natin ng mga feeds o commercial na feeds. So para hindi masisira yung pangangatawan ng ating mga alagang manok. So isa din ito sa mga alternative na feeds, itong sapal ng niyog, kaya mabisa ito o maganda itong ipatuka sa ating mga alagang manok. Meron ding makukuhang nutrients dito sa sapal ng niyog kagaya ng fats na nasa sapal ng niyog. Alright? So ito hapon na mga ka-farmers. At ito meron pang itlog. Itong ating white leghorn. So parang basag yata yung isa. So ito meron pa tayong nakukuhang itlog ngayong hapon. So pangulam na pangulam naman natin ito dahil maliliit pa. So yan, bibigyan mo muna natin ito ng pagkain sila. So dito parang wala, walang itlog yata dito tayo makukuha ngayon. So yan o, ang lakas nilang kumain. So mabilis lang talaga nilang maubos yung feeds mga ka-farmers dahil sa dami nila. Hindi aabot yan ng five uh, minutes, ubos na yung pagkain nila.
Ngayon mga ka-farmers ay magtitimpla tayo ng Egg one thousand dito sa tubig ng ating mga manok. So ang timplada pala nito mga ka-farmers ay one table teaspoon every four liters of water. So ito mga ka-farmers, yung waterer natin ay naglalaman ng apat na litrong tubig o equivalent to isang galon na tubig. So ganyan karami yung ilalagay natin na Egg one thousand sa isang galon na tubig. Pagkatapos natin malagay yung Egg one thousand powder dito sa kanilang waterer, ay hahaluin lang natin ito ng mabuti upang matunaw yung Egg one thousand at nang mainom ng ating mga alagang inahing manok. Ito na mga ka-farmers yung ipapainom natin sa ating mga alagang manok. Ito yung hinaluan natin ng Egg one thousand. Ito yung pampaitlog sa ating mga alagang manok. Ito ay may vitamins B complex, vitamin E, zinc oxide, psyllium, at itong napaka-importante na pampaitlog sa manok, ito ang folic acid. So water soluble itong Egg one thousand.
So yun mga ka-farmers, dahil babalik na tayo sa pagbe-breeding ng ating mga heritage chicken, kailangan natin ng supplement upang mapalaki, mas maparami yung production ng itlog natin. Sa breeding din mga ka-farmers, kailangan din natin yung mataas na fertility ng mga itlog. Kaya kinakailangan natin ng supplement upang magawa natin ito. So yung kinakailangan nating supplement mga ka-farmers ay nandito na. So ito, Egg one thousand. Ito yung gagamitin natin sa pagbe-breeding. Dahil dito, mas mapaparami yung production ng itlog natin, mapapalaki yung mga itlog, at tataas yung fertility o hatchability rate ng ating mga itlog. So ito mga ka-farmers ay binibigay natin sa umaga. Ito yung pinapainom natin nila pagkatapos nilang kumain. At sa hapon naman mga ka-farmers, para mas maganda yung ating produksyon, ay gagamitan natin ito ng, ito yung vitamins ng Buttlecock, Vitamin Pro. So itong mga produkto na ito mga ka-farmers, lahat ito ay nanggaling sa Buttlecock, Buttlecock products. So ito yung napakaganda na ibigay natin sa ating mga alagang manok dahil magbi-breeding nga tayo para mas mapaganda yung kanilang produksyon. Malaking tulong po ito mga ka-farmers, especially itong Egg one thousand at saka itong Vitamin Pro na vitamins ng Buttlecock para mas mapadali, maparami at mapaganda yung ating breeding.